What's up guys? Welcome back sa ating YouTube channel. It's Van Ferreria here. So pag-uusapan natin today, magkano pinapasahod ko sa mga tauhan ko. So para magkaroon kayo ng idea sa mga gusto magtayo ng bigasan, so magkano ba pasahod ko sa mga pahinante, sa driver, sa cashier, and yun ang pag-uusapan natin today. Let's go! Okay guys, sa ngayon meron akong limang tauhan, isang cashier, isang assistant, dalawang pahinante, o minsan tatlo, tapos isang driver. So ngayon, ang pasahod ko sa cashier ko is, uh, ang starting nila is eight thousand. So depende sa inyo yan. Depende kung magkano yung kaya ng negosyo nyo, kung magkano yung kaya ng income nyo. So yun ay pasahod nyo. Ako kasi eight thousand yung gusto ko. Yun yung starting. So sa aking assistant naman, oh, meron akong assistant. Actually, siya yung talagang nakakatulong sa akin. Malaking part yung ginagawa niya sa negosyo, sa trabaho ko. Kasi siya yung nagko-collect ng order, siya yung nag-aalok sa mga customer, basta siya lahat, sa marketing, uh, nagbebenta, na, natawag sa customer, ganon. Okay, so ang, ang bigay ko sa aking assistant is ten thousand monthly. And also, meron akong isang pahinante, leader, oh, pahinante na leader, dapat may ganon. Uh, siya yung tinatawag kong bodegero. Siya yung nag, uh, siya yung bahala sa stock, siya nagmamanage ng stock ko, na inventory, sa bigas, and all. Inaalagaan niya yon. And yung paglabas, pagpasok ng, ng stock, siya ang bahala doon. And dapat uh, hindi mag-short, hindi rin lumabis. Dapat sakto lang. Maalagaan niya yung stock. And then ang pasahod ko sa kanya is ten thousand din. Okay? And then sa mga pahinante naman, meron akong mga pahinante. Uh, usually, ang pasahod ko sa kanila, ang starting nila is eight thousand a month. Oo, yan. Pero tip ko lang sa inyo guys, may tip ako sa inyo. Para hindi kayo maging kawawa pag nawalan kayo ng tao, siguraduhin nyo lagi kayo may merong on-call. Yung bagang laging isang tawag nyo lang, oh, hello, pwede ka ba ngayon? Available ka ngayon? Punta ka dito. Yung ganon. May on-call kayo. Okay? Yun yung tinatawag kong regular on-call. Yung anytime pwede mo silang tawagin, mag-e-extra sila sa'yo. Yun ang number, yun ang tip ko sa inyo sa pahinante para hindi kayo uh, mawala ng tauhan basta-basta. Kung may mawala man, may umalis man, at least meron kayong natatawag. And also sa driver. Ayan, ito yung pinaka-crucial na pasahod sa driver. Kasi ang driver, napakahalagang part ng negosyo kung nagdi-deliver kayo sa bigasan nyo. Ayan, napakahalaga na meron kayong driver. Okay, so sa driver, nag-range, nag-start ako ng twelve thousand to fifteen thousand.
Yan. Yan ang pasahod ko sa driver. So kasi napakahalaga nun. Uh, actually, dapat malaki kasi sila, sa kanila nakasalalay yung operation ng pagde-deliver, pag-receive ng cash, ng cheque, ganun. Sa kanila lahat yun. At the same time, dapat yung, yung driver nyo is mapagkakatiwalaan. Oo, hindi lang basta nakita nyo sa Facebook, sa kung saan. O depende sa inyo yon. Bas, pero basta para sa akin, yung driver na makikita nyo, yung mapagkakatiwalaan, kakilala, yung malapit sa inyo. Okay, para pag tinakas yung pera, mahabol nyo. <laughs> Kasi taga sa inyo lang. <laughs> O, di ba? So, dapat mga ganon. And also, sa pahinante, ang mga hinahire ko, syempre, yung mga willing to learn. Yan. Yung willing to learn, di ba? Nagpapasa resume, willing to learn daw sila. Pero pag pinagsabihan mo, okay, galit na galit, di ba? <laughs> Di ba? So, dapat willing to learn, syempre, masipag, matyaga, walang ugali. Yan, yung, I mean, walang attitude. Yan, yan yung mga, eto pala tip ko sa inyo, guys. Uh, bonus tip ko. Uh, sa experience ko, dapat, okay, sa mga, kung gusto niyo ng tauhan, mag-ano kayo ng mga tauhan, ang isa sa mga technique na gagawin nyo, hire fast, fire fast. O mag-hire ka ng mabilis, magtanggal ka din ng mabilis. Okay, doon muna tayo sa hire fast. Pag nag-hire ka ng mabilis, okay, mag-hire ka, tapos i-promote mo siya agad. O mag-increase ka kagad na mag-increase kasi deserve niya yon. O pag mabait, may, naka, may nakita kang mabait, maayos na tao, talagang maayos, masipag, wala ugali, yun na yun. Alagaan mo na siya, tapos itaas mo na agad, i-increase mo siya agad-agad. Ngayon, yung fire fast, ito naman yung ano, pag may nakita kang pasaway, tanggalin mo agad, sakit lang sa ulo yan. Tapos, mahahawaan pa niya yung iba mong empleyado, yung iba mong mga tauhan na mababait. Kaya tanggalin mo agad. Wala maitutulong yan. Pag may attitude, tanggalin mo agad. Kahit gaano kagaling yan, tanggalin mo kung may ugali, may attitude, mayabang, hindi mapagsabihan, hindi marunong makisama sa customer. Tanggalin mo agad yan. Okay? Madami pa dyan na papasok sa'yo na mas mabait. Ayun. So, yun guys. Yun lang ang tip natin for today. Sana may natutunan kayo. So, mag-follow kayo sa ating vlog. Kayo nang bahala. Salamat. Thank you and God bless.